Ay Kuya Ken, ay paano naman ang tamang paghawak ng filler rod? Paano ba ang tamang pagsusupply nito? Kasi Kuya Ken, napakahirap pagsabayin yung gumagalaw yung kaliwang kamay mo tapos gumagalaw din yung kanang kamay mo. Ay Kuya Ken, ano ba ang diskarte mo? Kung paano mabilis matuto nito? Ganito lang yan mga lods. Ganito din yung tinuro sa akin ng mga naunang welder. Ay talagang effective. Simple lang mga kabakal. Gaya ng napapanood ninyo, palagi lang kayong humawak ng filler at gaya ninyo yun nasa video. Ito yung diskarte na kahit nasa bahay kayo at kahit ano pa yung ginagawa mo ay talagang mahahasa ka, mapapractice yung kamay mo kung paano gumalaw at mapagsabay yung kaliwang kamay mo sa iyong kanang kamay. Eh paano naman Kuya Ken? Ako'y nandito lang sa bahay at wala pa ako sa training school. Ay gusto ko na din agad matuto kung paano humawak ng filler. Eh wala naman kami dito sa bahay na filler na pwede kong pagpraktisan. Ay kabakal, ay may papakita ko sa iyo. Ari lagi ko din ginawa nung ako hindi pa sanay ding humawak ng filler. Ay sa dami na rin siguro sa inyo. Hindi mawawalan. Ay are, ano kang tawag din eh? Ang tawag din eh sa may walis tingting. At kung sa inyo ay walang ganyan at kung anong tawag baga sa inyo ay maghanap ng pwede mong igaya sa filler. Ang paggalaw o pagsusupply ay gumagamit ng hinlalaki or thumb finger na siyang tumutulak sa filler habang ikaw ay nagsusupply. Ito yung example ng walis tingting kung paano humawak ng filler. Kung nagte-training ka na o nagnanais kang mag-aral ng T I G welder, ito na kabakal ang gawin mo. Mas magiging advance ka kahit anong ginagawa mo. Basta't laging mong sanayan yung kamay mo, madali kang matututo. At ito pa mga kabakal, ang teknik ng iba't ibang paghawak ng filler. Ito naman kabakal ay nasa sa iyo din kung saan ka magiging komportable sa pagsusupply o paghawak ng filler. Next video kabakal, tatalakayin natin ang pagwo-walking cap o paglakad ng ceramic cap sa T I G welding.